Like something.
Pupunta kami sa tindahan at i-shopping namin ang sasakyan ni Daddy Tim ng bagong mat. Nang dahil yung mat niya, mga kananay, ay carpet. Lalagyan namin ng rubber. Parang mahirap ilinisin yung mat, mga kananay, at madaling makuphaw sa Bisaya pa. So kailangan parati siyang malinis at makintab. <laughs> Pakintab na parang ako. <laughs>
Okay,
So sa ngayon, wala talagang pandong ang pick up na ito. Nang dahil nasa labas lang siya, naulan na, nainitan. Kaya sabi ko kay Daddy Tim, ay bibili tayo ng bagong garage, no? Yung pandong ba niya, masilungan. Kasi parang safety ba, mga kananay, dahil mahal eh. Wala tayong pambili. Ko mahirap. <laughs> Are you comfortable there with your rum?
Yeah, it's very
Rum papapam.
And something to set the mood.
Comfortable and spacious.
Something to set the mood. A small story that I made.
Yeah, everything is good.
9-19-15. The battle's won, and the army goes rolling along. And it's hi, hi, hey, the army's on its way. Proud of our cannons loud and strong. And whenever we go, you will always know that the army goes rolling along. Done.
So ayan, nakabili na kami ng rubber mat para doon sa sasakyan, no? Para sa apakan, parang hindi madumihan kaagad kasi yung sapatos natin. Pag maalikabok, madumi, ay pupunta yan doon. So kung carpet, ang hirap kasi linisin ng carpet, kaya kailangan talaga may sapin siya. Kaya itim ang kinukuha namin kasi kasing kulay doon sa carpet niya. Parang maganda naman tingnan. Ang Daddy Tim ay mayroon siyang in-order na sapatos para sa akin. Yung pag nagsasayaw ako, mga kananay, no? Tadaan! These shoes, mga kananay, ay pang ballroom talaga ito. Ito talaga ang sinusuot yung mga dancers, mga professional yung nagba-ballroom, ganyan-ganyan. Kasi mahilig akong sumayaw, kahit yung sayaw walang hilig sa akin. Pakialam ko sa sayaw walang hilig sa akin.
Hello there. It's me with my trumpet.
Oh, okay.
Yes, That's why you haven't seen it.
Mayroon din siyang bagong trumpet.
I'm gonna try to play a note. Unfortunately, it's probably gonna sound like a duck.
<laughs> Okay, because I'm vlogging down here. Okay. So, ito yun, mga kananay, brand new. May bling, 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 and blang, blang, blang. Ang size po nito ay 6.5 po siya ang size ko, no, sa ito, sa Guy Heels, no. And then, kung magtatanong na rin kayo kung magkano ito ay more than $60, more than $60, no. So, sa pera natin, mga More than 3,000 pesos kasi parang kumpletuhin na natin dito kasi may magtanong talaga yan, magkano or ano. So ito po yun, in order ni Daddy Tim. Ah, may bago na tayong pang dancing, mga nanay. Tapos ito kasi yung luma ko, ayan. Yung luma ko kasi, okay na okay pa. Maganda talaga siya isuot kasi sobrang gaan. Ano lang kasi ito, 2.5 inches. Ang gusto ko kasi ay 3. 3.5 inches, pero walang 3.5 inches. So, 3 inches na lang yan siya, mga kananay. Ito ata ang 3.5 inches, mga kananay. Oh. Ito yung nakikita ninyo sa aking magsayaw-sayaw ako dyan, mga kananay. Gusto ko man to siya isuot, mga nanay. Uy, ito siya. Pero actually, hindi talaga ito pangsayaw, mga nanay. Ang pangsayaw talaga ay ito. At saka ito, no. Ngayon, subukan natin. Titingnan natin kung maganda ba sa atin. So, ito na siya. Ayan, sinuot na natin. Kailangan pa siyang anuhin dito, adjustan dito, mga nanay. Kasi, ma-adjust naman siya eh. Ah, when marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. <laughs> Ah! Wow! 3 inches ito, mga kananay. Ang gusto ko nga sana, ano, it's 3.5, pero walang 3.5 eh. So ito na lang 3 inches. Tamang-tama lang ito pala, mga kananay. Uy. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Ah! Ah! 10, 10, 10! <laughs>
Yeah, it's sparkling. Very sparkling.
I love it, dear.
Ballroom dancing.
I love it.
It's nice. For $60, it's nice.
But I like it. It's more. Yeah, I'm glad that I order only the 3 inches. Pinakita ko kay Daddy Tim, sabi niya, "It's nice." When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway. Ah, I love it, mga nanay. I love it. I love it talaga. Ten, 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 ten. Sa araw na ito, ako ay napaka-busy talaga. Naglo-laundry ako at nagda-dryer at habang umiikot ang washing machine at dryer, ako naman ay nangusina. So ito na nga, nagpakulo ako ng beef spare ribs. So ayan, pagkatapos kong pinakuluan ng how many minutes, kasi tinatanggal ko yung mga ano doon, yung basta mga tinatanggal ko yung unang sabaw. At yaan ay hinuhugasan ko na kaagad ang aking kaldero. Parang isang kaldero lang ang magagamit ko. Ayan ang nililinis ko at gagamitin ko pa rin yan sa pagluluto. So hinugasan ng maigi ng Nanay Jenny. Kailangan malinis talaga, no? At saka yung karne din na pinakuluan ko, yung spare ribs na yan ay hinugasan ko rin at ginupit-gupit ko ng cube siya. Parang madali lang siyang kainin at papalambutin ko pa yan kasi pinakuluan ko lang yan siya ng ilang minuto parang mawala yung mga ano niya, yung itim-itim. So ayan, sinabawan ko ng panibagong sabaw At ayan, tinakpan at pinapakuluan na pinapakuluan. At naghiwa na rin ako ng sibuyas. May bawang pa rin ako at saka kamatis and bell pepper. Kahit hindi ako nag-aano, hindi ko nilalagyan ng mantika, hindi ko siya ginigisa, lalagyan ko pa rin ng bawang nang dahil nga parang yung lasa niya at para yung aroma ng bawang ay nandoon pa rin. At wala, nilalagay ko na ang aking mga sibuyas or mga spices. At yan, lumabas ako at kumuha ako ng dahon ng ano, tawag doon, ampalaya at saka malunggay din. Aha. At saka ayan na po, hinuhugasan ko na yung dahon ng ampalaya. Ayan, ihahalo ko doon sa aking sabaw. O, diba? Ayan, tapos na ang ating ano, pinakuluang at malambot na rin ang ating ano, yung beef spare ribs natin. Nilalagyan ko na siya ng asin. At isusunod ko na ang aking malunggay at saka yung ampalaya, dahon ng ampalaya. So, ayan na, pinapakuluan ko siya ng mga ilang ano lang siya, ilang seconds lang. Ayan. At tinitimplahan ko ulit, tinitikman ko kung okay na ba ang panglasa sa akin. O, di ba? Ang ganda-gandang tingnan, preskong-presko talaga ang luto ng Nanay Jen. At yung ang panggulay natin ay galing yan sa ating backyard. So, ayan na, malilamnam, malilamnam, <laughs> maninamnam talaga yan mga kananay. Masarap talaga yan siya. At mag-plating na ako nang dahil ready na akong kakain, nang dahil nagugutom na rin ako mga kananay because busy talaga ako. So, kain na tayo mga kananay, no? Di ba? Eh, ito na oh. <laughs> Ang sarap. Very ano, very natural ito mga kananay. Walang mantika. Hindi ko nilagyan ng mantika, pero nilalagyan ko pa rin siya ng bawang. Hanggat makaiwas tayo. Ayan, at meron akong inihaw na tuyo. O, di ba? Inihaw lang yan, pero walang mantika, mga nanay. Iwas-iwas rin tayo sa mantika sometimes, you know. Baka na, buto-buto ng baka. O, di ba? Green leafy vegetables. Ay, kalami. Kalami tuyo. <laughs> Mga kananay, kahit ano, magkinamay tayo, magkutsara, walang problema. Ang init. <laughs> Very healthy food and natural. No oil.